Ngayong araw, mga ka-Jom TV, napanood ko to sa TikTok. Tingnan nyo, oh, yung saging ginawa niyang charger. Wow!
So yun na nga, mga ka-Jom TV, at susubukan na natin yung life hack na yun na ang saging daw ay pwede natin gamitin pang charge. Pag eto guys, gumana to, hindi na ako gagamit ng power bank. Promise, hindi na ako gagamit ng power bank. At ayan, ito yung cellphone natin, gagamitin natin na pang charge. Tapos ito yung charger natin na gagamitin. Tapos ito, tingnan nyo guys ha, bali 24% po. 24% po ang ating cellphone yan. Ano, tatry natin guys kung magcha-charge talaga siya pag pinagkonekta natin tong dalawang saging, tapos isasaksak natin dito. So yun, umpisa na natin guys. Ito yung saging. Tutusukan natin ng, ayan, ng coins. Coins daw yun eh, no? Uy. Tapos, pagduduktongin natin.
Wow!
Uy. Ay, lumubog naman to. Wait lang. Wait lang ha. Lubog din natin dito sa kabila. Ayan. Oh. So, yun. Tapos, pagdidikitin na natin ganyan. Pak. Oh. Ba't kaya pag kinonekta daw natin to, gagana ba siya?
Amazing!
Gagana daw siya. Tapos yan. The moment of truth. Yan. Sasaksak na natin siya. Saksak natin dito. Yan. Dito daw sa gitna. Para gumana. Oops. Ayan na guys. Ayan na. So, yun. Sasaksak natin.
Wow!
Tingnan natin kung gagana to guys ha. Ayan na. Tingnan natin kung magcha-charge siya. 1, 2, 3, go. Uy! Nag-charge nga siya. Ang lupit. Tingnan nyo guys.
Wow!
Gagi, legit. Tingnan nyo. Oh.
Amazing!
Ayun, tingnan nyo sa taas. Oh. Bubunutin ko ah. Tingnan nyo. Oh, nawala yung charge guys. Isa pa. Try natin ulit. Ayun, napapakita ko sa inyo ha. Totoo kung totoo. Ayan. Oh. Oh, umilaw. Tapos nag-charge siya guys. Ang lupit ko.
Amazing!
Astig. Putik na yan.
Wow!
Wala. Gumana siya guys. Ang lupit gumana. Gumana. Gumana yung kalokohan <laughs> natin. Ang totoo guys, ito talaga yung charger niya. At ayun, testing natin siya. Oh. Oh, wala, hindi talaga nagcha-charge. <laughs> Ginawa ko lang kanina, nung pagka ano ko, saksak ko dito, hinagis ko dito, tapos kinuha ko yung isang wire. At ito yung ginamit kong pang-charge. Ayan. Kinuha ko dito. So yun, kaya siya gumana guys. Ayan, oh, di ba? Hindi po totoo yun. Huwag kayo maniwala sa life hack na yun. Hindi naman totoo yun. Pinagloloko lang tayo nun. Wala na talaga. So yun, hanggang dito na lang. Bye-bye!